Hi guys, welcome sa aking YouTube channel. Kinilaw guys, kinilaw. Kinilaw. Yan. Kinilaw na isda guys. Yan, kinilaw na isda. Partner ng ano, kape. Kanin. Kape guys, kape, kape. Kape. Ang kinilaw guys, masarap to guys, ang kinilaw guys. Yan oh. Maanghang. Maanghang siya pero masarap naman. Yan, sa mahilig kumain ng kinilaw guys, to guys, kinilaw. Yan, kain tayo guys ng kinilaw. Yan, kinilaw guys, kinilaw. Yan. Maliliit na isda to guys. Yan, kinilaw, kinilaw na may kape. Thank you for watching. Guys, gandang hapon. Gawa ko guys ng kinilaw. Yan, kinilaw guys. Kinilaw na salinyasi. Yan, sarap guys, kinilaw. Kinilaw. Gumawa ko guys ng kinilaw. Kinilaw. Isdang salinyasi, yung maliliit na isda. Yan, kinilaw guys. Kinilaw. Ang sarap ng aking kinilaw. Paborito ko ito guys, ang kinilaw. I-partner sa kape. Yan, kape. Kape guys, kape. May kanin guys, kanin. Hapunan na ito. Kanin, kape. Yan. Kinilaw. Yan. Kain tayo guys. Kain, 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 kain. Sa may kumain ng kinilaw. Ito na yung aking kinilaw na isda. Thank you for watching.